Okay, enjoy!
Ate na, ganito na na.
Wala sir, makakahuli kami rin.
Uy, grabe naman, huwag ganun.
Ano kayo mga gusto mo panalunan? Kaway, kaway, kaway!
Parang hindi ako kaya nito ah.
Ay, meron na lang pa isa pa. Love you.
Ay.
Hello. Shout out.
Hello, vlog!
Hi guys!
Welcome to my guys.
Di pala siya nakakatakot parang
Ano?
<laughs> mahulog.
Yeah, may ano, may life jacket ah. Tsaka hindi yan.
Ang sarap. Hello guys! Hello pa na. <laughs> Kukunan ka din kaya.
Pwede ba ito ano, ibaliktad ko sa likod? Ah, ganito. Ganito pa rin ang forma. Ganito, bawa, ganyan, ganyan. Tamo, sabi mo, di mo tatapusin, ten minutes lang to.
Ang sarap. Maganda yun. Para masaya.
Shout out nga pala kay Foreman, magbayad ka na. Wala kaming pambayad dito. Ito, Foreman. Shout out sa'yo, Foreman. Yung ten thousand ko, ibigay mo. Okay na.
<laughs> Okay na to.
Okay na to!
<laughs> Sabi na ikot-ikot lang. Ayun na natin lang.
Hindi, dahan-dahan. Nagan, nagano ba record?
Hindi, sabi na, okay.
Tingnan mo ko na, gano'n yung record.
<laughs>
three hundred. Oh! Oy, wag mo iikot yung kamay mo. Tuloy-tuloy ka. Tatapusin natin sampung minuto.
Twenty minutes na.
Ilan?
Four.
Ang bilis naman. Five minutes na agad? Hindi, pagkataas lang yun. Teka lang, huwag ko kayo madaya.
Ano ba? Uy, wag ganun. Parang nakakano na. Ay, parang yan, love.
Ayan na.
Yan.
Sa labas lang ang kamay. Sa labas lang ang kamay.
Diyos ko, Lord! <laughs> Ayoko na.
Ilang minuto na?
Ano?
Ay, pindutin. Pindutin mo lang.
Ang sarap ng experience na to. Legit yung pahinga. Pahinga talaga to. <laughs> Sarap sa pakiramdam nakakapagpahinga. Biglang may tatalon na buaya. <laughs>
Ganda to.
Ang sarap, guys. Wala siya. Okay na to. Okay na to. Okay na to, guys.
Ano ano ko?
Timing.
Tama ba yung ginagawa ko? Pag hindi nag-record, wala akong bayad to.
Dito.
Teka, nangangalay yung kamay ko. Hindi ko naman pwede ilipat sa kabila. Dito, sa kaliwa lang to. Dalawang kamay. And, up, up, up.
Liit nila.
Huwag daw masyadong mababa, huwag masyadong mataas. Sakto lang. Eh, bundok, bundok naman. Ay, hindi. Kita pala yun. Kahit sa mga likod lang to. Kita tayo. One five. Ibigay naman ng video. Oh. Upload sa YouTube, sa Facebook. Parang binayaran ko lang ng ano. Parang inarkila, inarkila lang to. Yung ano.
Parang ka nagduduyan dito sa
Nasaan? Ang ina. Oo. Binti ko sunog na. Sunog na, guys.
Yun natin.
Guys, sunog na ang aking binti. Ilang minuto na dyan? Ha? Uy, apat na minuto na lang, guys. Oh, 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 oh.
Hindi ko na.
Last four minutes. Sa kabila, sa, sa likod, sa likod.
Ang sakit ng hita ko na ipit.
Ito, ito, ito. Ayos ko na, no. Okay. Ayos, ayos na. Ito, ito. Ito. Tama, tama, tama. One degree, tingnan mo, tama.
Kung anong kalalabasan.
Oh, tapos. Yan.
Oh, thank you, Andok!
Woo!
<laughs>
Salamat, Andok!
Oh, thank you, Andok!
Best experience ever!
Dahil sa'yo nakapagbakasyon kami. <laughs>
Bora! Woo!
Dahil sa'yo, Andok's, nakapagbakasyon kami. Boracay pa.
Bora!
Boracay pa. Legit.
Shout out sa mga buraot dyan! Ma, anong ulam?
<laughs> Parang nahihilo na ako.
Oh, ilang minuto na lang. Pumikit ka na lang. Ay, salamin mo. Dapat hindi mo, hindi, hindi, hindi naman siguro mo, hindi naman sobrang hangin eh. Mayuhulog dito, wala pa tayong pagpapag eh. Ilang, ilang, ilang minuto na dyan?
Meron na yan, three thousand lang. eight. Ay, bakit hindi mababa?
Ha?
Thank you sa experience.
Mababasa kaya tayo pagbaba?
Eh, mababasa to. Mababasa din yan. Pero feeling ko pwede yang mabasa. Thank you sa experience. Pero mas okay yung gantong nasa taas ka kaysa sa nasa right.
Ha?
Kaysa sa nasa right.
Ano right?
Ang mga rides na, ay, mga, ano yun?
Pang ano, hapdi na ng tuhod at binti ko ah.
Di ka kasi nag-ano.
Sunog, sunog, sunugan.
Ah.
Pagkakain, pagka mga pahapon, wala tayo, tapos apa plates mo tayo. Hapon. Gusto mo? Gusto mo yon? Gusto ko yon.
O yun.
<laughs>
Kasi nahihilo na ako.
Oh, pikit ka na lang muna.
Sakit na ng ulo ko.
Kaya lang makikita sa video nakapikit.
Sakit na ng ulo ko, guys.
Ilang minuto na ba?
Nakita ko.
Uy, lumalakas ang hangin. Lumalakas ang hangin. Oh, ay baka kakaway ako sa kabila.
Ito nakaka...
Dito nga pala dapat. Woo!
Nahihilo
Wala.
I want para
Best experience ever. Tayo bukas. Ano ba magki-crystal kayak ka? Gusto mo? Ha?
Pwede na.
Parang pictorial.
Hilo na ako, love.
Ano?
Ano ba yung...
<laughs> Nahihilo na, senyas ka na. Oh. <laughs> Senyas ka na, ikot, bitaw mo, bitaw mo, huwag kayo humakot sa pinaka ano.
Hmm.
Uh, ikot mo na kamay mo. Yung, yung kanan.
<laughs> Makabitaw.
Ilang minuto na ba? Bakit? Hindi ka naman mahuhulog dyan.
<laughs>
Hindi ako, hindi ako pwedeng umikot ng kanan eh. O nakaharang ka, tapos nasa kaliwa yung ano. Ilang minuto na ba dyan?
Eh.
O, ten minutes na eh. Kaya mo yan. Face your fear! Ba't kinakabahan ka ba?
Hindi na.
Uy, maririnig sa video yan. Sensor dyan.
Hihilo na.
Ikot mo na yung kamay mo. Bitaw, bitaw, bumitaw, bitaw, bumitaw. Hindi ako makakano. Oh, eh, eh.
Uh,
Eh, eh, eh.
eh.
Ilang minutes na ba? ten minutes lang? Ha?
Eleven na.
Okay lang. Ikot mo yung kamay mo. Hindi ako makakano eh. Ano?
Wait lang.
Uy, relax. Relax, asawa ko, relax. Enjoy mo yung view. Lumunok ka ng laway.
<laughs>
Ano, kaya pa? Relax.
Kuya!
Sumigaw ka.
Kuya! Bababa na ako! <laughs>
Sumigaw ka, love. Sumigaw ka.
Ah, nahihilo na ako, love.
Kuya, para. Hindi ka makakaikot. May ikot pati yung camera. Baka pag kinahinubad ko sa braso ko, bitawan ka.
Sari-sari na yung nararamdaman ko.
Oh. <laughs> Baka dito sa ano, sa...
Kuya!
Sa lap. Baka mamaya mapisil mo, dumulas, ah.
Baba na ako! Baba na tayo.
Suminyas ka nga.
Kuya! Bababa na ako! <laughs> Kuya!
Oy, di mo na inayos yung ano dyan eh, video niya.
Ay, nagpapatay.
Pinatay mo na?
Kuya! Bababa na ako! Kuya! <laughs> Baba na tayo!
Sayang.
Hilo na ako!
Ayun na, tumigil na.
Nababa na tayo?
Bababa na, tumigil na. Bagay, naka, naka, naka ano ka naman, nakalampas ka naman ng sampung minuto.
Kuya, baba na mi!
Ayan na, inaano na oh.
Ayaw na! Nahihilo na ako!
Nakikita ba yung senyas mo?
O parang hindi.
Parang kung hindi.
Kuya! Bababa namin!
<laughs> Uh.
<laughs> Daw!
<laughs>
Kuya!
Umayaw.
Kuya ko na!
Best ten minutes ever!
Ko Lloyd!
Best ten minutes ever.
Love, tinan mo, may nabubuo doon na kulay black.
Saan?
Eh.
Saan? Ano yung ano yon? Hindi, ulap yun. Kita lang yung ano, yung...
Kuya, baba mo na ako.
Ay na, akala ko nakita na.
Oo. Nakita niya na tayo, kaya bumababa na tayo paunti-unti.
Sayang.
Gusto mo ikaw, sama mo si Kuya.
Ma, ma, makakadugas sana tayo ng ano pa, mga ilang minuto pa.
Oh! Kuya, ibaba mo kami. Kuya! Nahihilo na ako, pati na.
Ano?
Nahihilo na ako.
I-adjust mo yung ano mo.
Bumaba na kami.
Makakaway naman.
Bababa na kami.
Di ko, di ko abot. Wait. Ano gaya silang gagawin, nininipit yung braso ko eh.
<laughs> Bababa na kami. Go! Hilong-hilo na ako. Ako. Nagkakita yung buong katawan ko.
Saka pakibilisan. Pinatay mo na yan.
Namatay na siya ng...
Ito, parasailing guys. Natatay na guys.
Hindi yun!
Ay, di ba?
Nahihilo na ako, nasusuka na ako.
Nahihilo daw siya guys. Hawakan mo yan. Baka mabitaw mo yan.
Oh,
Ah! Ah, sumuko na sila.